Saba ka diri, saba ka diri, <laughs> saba ka diri, saba ka diri. Hello guys! Ah, mag uh, practice practice muna tayo magbibisikleta kasi medyo nag-lock ng mga kaugatan natin. <laughs> Kaugatan. Pati yung ugat sa gitna eh nag-lock na. Kaya dito ako ngayon guys sa likod ng aming uh, tahanan. Video-video lang. Exercise para mabuhay ang ating mga kaugatan. Kaugat. Oh. Uh, ito, dito ako ngayon sa likod ng aming bahay na yung ginagawa ni Bilyar na Habitix. Ito yung aking bike. Ayan. Tama yung mga lupa dito guys, wala nang tubig. Aww. Ubos na yung tubig. Ano na kasi, nasarahan na yung mga daanan ng tubig ba. So, bababa muna ako guys. Balik. Ah, okay. Kasi, ah, ya, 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 ya. Ah, yo, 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 paano to? Hindi, hindi to pang trail tong bike na to. Uy, gabula. Oh. Gabula ang ano. Siguro dumi. Mga sabon-sabon siguro yan. Ano na yung preno ko? Ang hina na ata. Ano? So nakapag uh, biyahe na ako ng mga siguro mga pito. <laughs> Kasi siyempre bumalik pa. Yan. Oh, ganda na. So, aakyat din yung tricycle, no, nahihirapan din.
Ayan. Hataw. Hello. Kaya naman. <laughs> Mahirap lang dito kasi mga tumatalbog-talbog yung ano kasi may rough road. Oh. Pwede rin, marami din naliligo dito. Dumi nga lang. Sige, akyat muna ako dyan, oh. <laughs> Akyat muna tayo. Tagal ko itong pangalawang beses ko pa lang yung nagbibisikleta ngayon. Tagal na rin. <laughs> Itong taon na to. Sige. Hataw muna tayo. Anong lugar to, guys? <laughs> Ano lugar? Kung ito, ah, alam na nila. Ano, alam na dito. Upo to guys, oh. May upo dun, oh. Oh. May upo sila, no? Tuyong-tuyo na yung lupa dito, guys, oh. Dating palayan, no? Ah, wala na. Chill-chill na lang. Takbo. Kanina pa ako, eh. Na siya. Marami din naglalakad dito, guys, oh. Bisikleta, naglalakad. Oh, ikot-ikot ka lang dito. Okay na. Oh, may ano. May money. Oh, money. Ang dami dito nag-standby, oh. Pahangin. Pahangin lang. Palamig-lamig ng konti. May oh, titignan sila. <laughs> Ah, mga gulay, guys. Oh. Gabi, kangkong, kamuti. May ibang ano na nila dito. Dati, palayan lang. Palay lang to dito. Eh, may mga sili, saluyot. Tsaka ang liit na ng kalsada dati. Ito lang, oh. Ito, itong linya. Yung linya na yan. Tapos, yan lang. Ganun kalaki lang dati. Ayan. Super liit. Ah, super laki na. So, naglagay si, ano dyan, bilyar ng ano, oh. Yan yung daanan ng Calax yan. Oh. Yan, oh, may under construction na yan.
Yung, yung daanan doon, doon, yung dinaanan natin kanina, ano pala <laughs> yun? Tulay na pala yun. Lang yung buhay. Kati. Nangagat ako. Ano kayo naka, nangagat ah. Yan. Pinawisan din ako. <laughs> Nasya, uwi na ako guys. Hanggang dito lang yung video ko. Pakita ko lang yung paligid namin dito sa likod namin, oh. Kaya dito yung sa amin. Yan. Ah, yan oh, good hands. Good hands. Ayan oh. Yan yung tubig namin guys. Good hands. Sa good hands kami nagbabayad. Minsan pag na, minsan pag nilinis yung ano na yan, yung tangke na yan, ang dumi, ang itim ng ano, tubig. Grabe. Hindi ka maabutan ng ano, yung bagong palit ng tubig. Ah, ma, grabe ka itim. Uy, nangagat na. May sige na, kinakagat na ako dito. <laughs> Bye-bye!